Hindi na nakapalag sa mga otoridad ang limampu't siyam na anyos na si Ferdinand Buen alias Nanding. Ito'y matapos siyang mahulian ng shabu sa paghahain ng PDEA Ilocos Region sa search warrant sa kanyang bahay sa Barangay Zaragoza sa Bacnotan, La Union noong ikalabing pito ng Setyembre. Limang pakete ng shabu ang nakuha sa kanya na may kabuuang bigat na dalawang gramo at nagkakahalaga ng thirteen thousand six hundred pesos. Nakuha rin sa kanya ang iba pang drug paraphernalia. Nasampahan na siya ng reklamong paglabag sa Republic Act nine one six five. Sa bayan naman ng Sugpon, Ilocos Sur, nadiskubre ang isang plantasyon ng marijuana na may lawak na seven thousand square meters. Umabot sa halos sixty-two thousand na punla at tanim na marijuana ang binunot at sinunog ng mga otoridad. Nagkakahalaga ang mga ito ng four million one hundred twenty-four thousand pesos. Ang nasabing operasyon ay isinagawa kahapon September eighteen ng pinagsanib na puwersa ng PDEA at P N P Region one at Benguet P P O. Sinuyod din ng mga pulis ang mga kabundukan sa katabing probinsya ng Benguet. Sa Barangay Takadang, sa bayan ng Kibungan, dalawang plantasyon ng marijuana ang nadiskubri. Aabot sa four thousand three hundred na piraso ng tanim na marijuana ang kanilang binunot at sinunog sa dalawang araw na operasyon nila mula September sixteen hanggang seventeen. Mayroon itong kabuuang halaga na eight hundred sixty thousand pesos. Sa katabing bayan naman ng Bakun, siyam na libong tanim at punla ng marijuana ang nadiskubri sa isang taniman. Nagkakahalaga ang mga ito ng one point four eight million pesos. Sa bayan naman ng Tinglayan sa probinsya ng Kalinga, dalawang plantasyon ng marijuana ang sinalakay ng P N P. Aabot sa higit siyam na libong tanim ang kanilang pinagsisira at nagkakahalaga ang mga ito ng one point eight million pesos. Wala namang nahuling cultivator sa mga nasabing plantasyon at iimbestigahan kung sino ang nasa likod ng mga sinalakay na plantasyon. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.